Oy, te, balitaan ko ah. Inaya ka daw ni Oka mag-date. Yung chika.
Apple Pie, alam mo, nahahawa ka na pati kay Marites ng pagiging chismosa mo.
Ay, te, hindi yun ganun. Nakakatuwa kaya kayong panoorin ni Oka. Ay, ano na nga. Kasi ang huli kong balita kasi ate, parang may aaminin daw dapat sa'yo ni Oka. Kaso hindi natuloy. Ako yung aaminin niya sa'yo that time. May ideya ka ba? Bago, bago ko manggulo yung Lorna na yan.
Oh!
Flowers for you.
Oka, parang, parang masira.
Ikaw talaga yung kadate ko.
May sasabihin ako sa'yo.
Ah.
Ikaw!
I isaw? Ah. Ah, isaw daw po! Hoy! Lorna, hanggang dito ba naman, ha? May nag-uusap dito mga tao, oh. Ah, ano ba?
Ah, mahal kita!
Mahal dito!
Hindi!
Bakit mo ako dito dinala kung mahal pala dito?
Alam mo naman si ano, si Oka, lahat ng bagay dinadaan niya sa biro, eh takot na takot magseryoso. Pero alam mo, feeling ko, aaminin niya na yung nararamdaman niya. Feeling ko gusto niya, gusto niya nang manligaw sa akin.
Ito, ganda. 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 Eh, ano naman isasagot mo kung sakali?
Hindi naman ganun kadali yun, uy.
Hmm.
Siguro sasabihin ko sa kanya, bigyan niya ako ng konting panahon, gano'n.
Ate, tingnan mo ha. Ganito. Single ka.
Oh.
Single si Oka.
Oh.
Eh di walang sabit. Oh, tsaka magka-vibes kayong dalawa. Mabait naman yun. Responsable. Hindi nga lang siya ganun kagwapuhan tsaka katangkaran. Pero wala naman yun sa'yo, di ba? Oh, eh bakit hindi ka sure?
Grabe ka naman. Eh, Apple Pie, alam mo naman kwento ng buhay ko, yung mga pinagdaanan ko kay Hector. Oh. Alam mo, sobra akong nagmahal. Sobra din naman ako nasaktan. Ayoko na maulit yun. Takot na takot na ako. O sige, bigyan kita ng senaryo. Ganito.
Hindi nga.
What if maging shota ako si Oka?
Oh.
What if mag-away kami? Ano ending nun? Hiwalayan. Ayoko mawala ng kaibigan na kagaya ni Oka. Ay- ayoko talaga.
What if? Oh, siya na talaga. Ikaw din, sige ka. Pag yan naganap ng iba, pinagpalit ka, tapos pagsisisihan mo sa huli, bahala ka.